Tabo po o tissue? Palakpakan naman natin ang ating butihing congressman, Toby Tiangco. Yung ano, pinaka-best na niluluto ninyo.
Sabi ni Michelle, paella.
Wow! May hahamunin ka sa fitness challenge. Sino ito at bakit?
Si Tommy. Si Tommy kasi siya yung laging kabiruan ko eh. So palaging nagbibiruan pag nagkakasabay kami sa gym.
Three greatest achievements as a father po.
Number one, ang pangarap natin makapagtapos ang ating anak.
Yes.
Diba? Eh, isa lang anak ko, nakapagtapos naman si Tommy ng kolehiyo. Pangalawang achievement ko, hindi siya sa amin nagtatrabaho, nakakuha siya ng sariling trabaho. Diba? Kasi sabi ko, Tommy, hindi ka pa pag, uh, uh, trabaho sa kumpanya ng lolo at lola mo kasi ayoko eh. Uh, sisimula siya doon sa baba, tsaka talaga mag-a-apply siya. He will go through all the process. twenty-six na yun eh, wala pang asawa eh. Hindi pa ako lolo, yun yung pangatlong achievement ko.
Uh, three greatest achievements sa Navotas.
Number one, syempre, yung bombastic pumping station.
Bombastic na.
No doubt, yun yung simula, no? Pangalawa is yung in-city housing, no?
Ah, yes, oo.
Kasi dati wala namang uh, in-city housing. At number three is mga tulong pinansyal doon sa ating mga kababayang Navoteño. Meron tayong mga scholarship doon sa hospital natin, walang babayaran.
Oo, meron na kaming
Mga na-hospital sa iba't ibang specialty hospitals, yung guarantee letter. Tapos yung uh, financial assistance doon sa mga may cancer, nagda-dialysis. So yun, yung mga financial assistance na yun, napakahalaga doon sa mga taong talagang um, walang kakayahan.
Weekend, uh, off nyo po, wala po kayong trabaho. Namamasyal po o chill lang po sa bahay?
Ah, bahay lang.
Best part of being mayor ng Navotas po.
Ayun, yung natutugunan mo yung mga problema ng ating mga kababayan.
Best part of being uh, congressman ng Navotas.
Yung mga proyekto, syempre, at yung tulong sa tao, kailangan yan pondo. So yung limitasyon ng pondo ng lokal, yun naman sinusubukan natin na kunan ng pondo sa national government para maibigay na tulong sa ating mga kababayan.
Oh. Kung prutas po si Ma'am Michelle, ano siya?
Fruit salad.
Bakit po? Ah, fruit salad. Ang daming prutas na bakit po?
Uh, ay, lahat nga ng prutas nasa kanya.
What?
<laughs>
Kasi ako, duhat ako eh.
Bakit?
Hindi, ewan, ewan ko po, may mga bagay po na kulay duhat sa akin.
<laughs> Hindi, okay lang.
Gusto niyo po ba makita? Tabo po o tissue?
Bili. <laughs>